Iginiit ni Senador Sherwin Win Gatchalian na dapat simulan ang paghubog upang maging isang cybersecurity expert sa basic education pa lamang. Ito yung naging reaksyon ng senador sa balak ng Department of Information and Communication Technology na mag-alok ng mga short course training program para sa mga cybersecurity expert at mga software engineers. Ipinaliwanag ni Gatchalian na dahil sa panganib na hinaharap ng Pilipinas pagdating sa mga cybercrimes, kailangan punan ang kakulangan ng mga cybersecurity expert sa bansa. Ayon nga rito kay D I C T Secretary John Ivan Uy, meron lamang na two hundred certified cybersecurity expert sa bansa kumpara sa three thousand ng Singapore. Binigyan diin ng chairman ng Senate Committee on Basic Education na kailangan itaas ang enrollment rate sa Science, Technology, Engineering and Mathematics o itong STEM strand ng senior high school kung saan maaaring magmula ang magiging mga eksperto sa cybersecurity. Aniya, meron lamang na six hundred twelve thousand eight hundred fifty-seven na mga mag-aaral sa senior high school sa STEM strand o katumbas lamang ng sixteen percent ng senior high school enrollment. Ipinunto pa ni Gatchalian na dapat pagdating sa coding, halimbawa dapat ituro sa junior high school para magkaroon nga ng karanasan at pagdating sa senior high school, maaari na silang makagawa ng mas komplikadong gawain at pagdating naman sa kolehiyo, maaari na sila magkaroon ng specialization sa iba't ibang larangan.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.